Matagal ko na nga gustong tikman ang pagkain dito sa Tropical Hut. Alam niyo po ba ang Tropical Hut ay naitatag noong nineteen sixty-five? Nauna pa ito sa Jollibee at McDo at iba pa.
Excuse me. Yung ano niyo po tempura na fish, anong fish yun?
Cream dory po.
Sige nga po, isang order nun.
Pwede po.
Opo.
Kaya nga po pala ako nagtanong kung anong klaseng isda ang ginamit nila para gawing tempura dahil marami po akong isda na hindi kinakain. Ang paborito ko lang po kainin ay ang galunggong, matambaka at dilis. At nung sinabi niya nga pong cream dory ay wala akong idea kung anong klaseng itsura ng isda na yan. Pero dahil curious ako, gusto kong itry dahil madalas naman ang in-order natin sa, sa fast food ay fried chicken, so nakakaumay na maiba naman. At ito nga't sinabayan ko pa ng dessert na mais con yelo. May halo-halo sila pero alam ko naman yung lasa nun kaya maiba lang. Yung rate na ibibigay ko sa in-order ko, yung fish tempura po nila ay eight out of ten at yung mais con yelo naman po ay eight out of ten din po.